Welcome back sa ating channel, mga friends. Pinagtataka ko lang mga kaibigan, bakit yung mga vlogger ni Quadro Alas mga kapatid, ha? Hindi nila binablog kung sino talaga ang kalaban ni Quadro Alas ngayong September at kung saan mga kaibigan. Tahimik sila mga kapatid at naunahan pa sila ni Balatsong T V. Ha? Si Balatsong T V ang unang nag-expose ng magiging laban ni Quadro Alas sa September <laughs> sa Macau mga kaibigan, at posibleng magiging undercard kay Inoue. Baka o baka hindi din. Pero ang pinagtataka ko, kung hindi ito totoo, ba't hindi nila niribat? Ha? Ba't hindi nila pinasinungalingan itong vlog ni Balatsong? At binlog na rin ito ng ibang sports channel <laughs> mga kaibigan. So ibig sabihin, baka totoo ito. Diba? Pinagtataka ko lang, ha? Sa limang pinagpipilian, ha? Toshimi Sumi, ano yun, mga nakalimutan kong Japanese na yun. Ha? Dati sabi nila, di ba, magiging kalaban na si T J Doheny, si Akhmadaliev, si Sam Goodman, saka sino pa ba? Uh, Akhmadaliev, Sam Goodman, si Neri, wala. So ito na lang natira. Yeah. Diba? Yung Japanese na magiging kalaban niya sa September mga kaibigan. So iwan ko lang, baka nasa ano sila ngayon, uh, member sila ng uh, Silent Committee. Itong mga vlogger ni Quadro Alas. Walang nag-vlog. Inunahan sila ni Balatsong. Sabi ni Balatsong, mayroong daw uh, traidor sa kanilang grupo. No? Nag-leak na information mga kaibigan. Pag in-announce ito ng T B P mga kapatid, nako, uh, talagang magkakagulo na ito. <laughs> At saka baka nahiya na rin sila kasi sa mga previous vlog nila mga kaibigan, yung mga vloggers ni Casimero, mga diehard vloggers, sa mga previous vlog nila, no, ang titindi ng mga kalaban, walang talo, uh, blue eyes, diba? <laughs> Yan pala, Japanese pa rin kung matuloy. <laughs> But anyway, ganun talaga yan. Minsan nawamali sila or talagang uh, gigil na gigil sila pero may pigil mga kaibigan. Tingnan natin ang announcement ng uh, T B P mga kapatid. Ha? Saka pinagtataka ko dito, sino bang pinapasikat dito? Ha? Si Toshimi Sumimuchi ba o itong si Quadro Alas?
Kasi yung magiging kalaban niya is five ten uh, ang height. At saka may eighteen na laban, isa ang talo, twelve ang knockout. So medyo maano din to. Masakit pa sa first time ito pag ano, makatama ng malakas. Diba? Pero siyempre, eh, alas lang ang malakas. So tingnan natin kung anong mangyayari. Sana matuloy ang laban na ito mga kaibigan. Abang-abangan natin yan guys. Abangan natin ang performance ng nag-iisang angas ng Pinas. Ang kinatatakutan ng lahat ng mga boxer sa kanyang kategory mga kaibigan. Ha? one twenty-two. <coughs> Wala nang tatalo. Uh, wala nang tatalo pagdating sa kaangasan. So, see you on our next vlog mga kaibigan. Bye bye. <laughs>